Ito. Yan, ang lagay dito sa Malabon City. Baha pa din ang dadaanan. Ayan o. Oh. Oh, baha pa. Baha pa rin. Ha? Wala nang ulan, wala nang bagyo, pero baha pa din. Ayan o. Ngayon, na-stuck kami rito. Ang hindi ko lang alam kung anong oras matatapos to ang tsunami. <laughs> Ha? Oh. Ayan. Yun, gumalaw na. Pag pupunta ka rito, ingat, ingat.
Pantayan pa yata.
Hindi natin alam kung gaano kalalim to. Ang hangganan nito.
Pantayan. Pantayan nga.
Ha?
Pantayan.
Ayan na.